Sa isang bagong episode ng podcast ni Dwight Howard na may title na Above the Rim with D H twelve, tinalakay ng mga dating big man ng Los Angeles Lakers ang galing ni LeBron James sa basketball. Sa episode na ito ay pumasok ang topic tungkol sa kung sino ang tunay na pinakamagaling na manlalaro sa N B A o ang greatest of all time. Pinuri din naman ng four-time All-Star na si DeMarcus Cousins si LeBron James para sa kanyang kahangahangang performance sa edad na thirty-nine years old at sa kanyang ika twenty-one na season sa liga. Sinabi ni Cousins na si LeBron James ay nag-a-average pa rin ng twenty-five points bawat laro kahit na siya ay malapit ng maging forty. Isa nga daw itong kahanga-hanga na nagagawa pa nitong makasabay sa mga batang player ngayon sa N B A. Tinanong din nga ni Dwight Howard mga tropa si Cousins kung iniisip ba niya na gumagamit si James ng steroids upang mapanatili ang kanyang magandang performance. Hindi na lang dito sumagot si Cousins sa tanong ni Howard, sinabing hindi niya nais makialam sa ganoong usapin. Kasama din nila sa podcast si Quinn Cook, isa pang dating Lakers mula sa twenty twenty Lakers lineup. Nagsabi din ito na posibleng hindi nga daw gagamit nito si LeBron dahil nga mahigpit ang N B A sa mga ganitong bagay. Sa kabilang banda naman, bumanat din nga ang number one hater ni LeBron na si Skip Bayless na may posibilidad nga daw na gumagamit ito si LeBron ng isang gamot. Hindi nga daw normal itong si LeBron dahil masyado nga daw itong malakas sa ganyang edad at nakakasigurado daw itong si Skip Bayless na gumagamit talaga ito dahil gusto daw malampasan nito si Michael Jordan sa usapang greatest player of all time. Kayo mga tropa, sa tingin nyo ba gumagamit ng steroids si LeBron James? Samantala, makalipas ang ilang taong paghihintay ni Guerschon Yabusele, magkakaroon na nga siya ng pangalawang pagkakataon na makabalik at makapaglarong muli sa N B A matapos siyang pumirma ng kontrata sa Philadelphia seventy-sixers. Ng isang garantisadong kontrata, kaya hindi nga siya basta-bastang tatanggalin sa team. At kung titignan natin ang kasalukuyang lineup ng seventy-sixers, inaasahang mabibigyan siya dito ng sapat na playing time since kailangan rin naman nga nila ng isang undersized big man sa tuwing gagamit sila ng small ball. Kaya heto na nga mga tropa ang pagkakataon ni Yabusele na maposterize muli si LeBron James. Yes mga tropa, ayon sa naging pahayag nito, gusto nga niyang mabawian si LeBron sa ginawa ng U S A sa France sa Olympics sa pagdakdak muli sa kanya ng pangalawang beses na pagkakataon. And this time gagawin niya nga ito sa N B A sa ikalawang paghaharap nila sa laban ng Philadelphia at ng Lakers. Halos dalawang buwan na nga mga tropa ang nakakalipas mula na magsimula ang off-season ay napakadami na nga ang mga nangyaring pagbabago at trade sa N B A. Marami na nga mga players at malalaking superstar ang nagsilipatan na sa iba't ibang mga team. Meron nga ngayong dalawang malaking trade na inaasahang posibleng mangyari sa mga susunod na linggo.
Una na nga dyan ay ang pag-trade ng New Orleans Pelicans kay Brandon Ingram papunta sa Utah Jazz kapalit ni na Collin Sexton, Walker Kessler at isang future first round pick. Habang ang pangalawang trade naman nga po na inaasahang mangyayari pa ngayong off-season ay ang pag-trade ng Chicago Bulls kay Zach lavine papunta sa Los Angeles Lakers. Kapalit sina Gabe Vincent, Rui Hachimura, D'Angelo Russell at isang future first round pick. Pero kung kayo nga mga tropa ang tatanungin, anong trade nga ba ang gusto ninyo na mangyari sa N B A sa mga susunod na linggo?